Makasama sa Hong Kong si Carla. Ay,
So, Carla, congrats sa'yo.
si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Bunting Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Bunting Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na kailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So ayun mga Kalingap, ano kagabi nga po mga Kalingap ay in-upload na po at pinost ni Kalingap Rab ang pinakaabangan po nating part thirteen po na ang tambalan JomCar na talaga naman nakakakilig mga Kalingap. Pero kinakailangan po muna natin mga Kalingap maghintay po ng twenty-four hours bago po natin ito magawa ng reaction video. So habang hinintay po natin mga Kalingap na lumipas po ang twenty-four oras bago po tayo mag-reaction video sa part thirteen, ay hayaan niyo mga Kalingap na magbigay po muna ako ng update at balita tungkol po mga Kalingap sa pagpunta po ng Team Kalingap nila Kalingap Rab, nila Jomar sa Hong Kong ano. At yun nga po mga Kalingap, sa nakaraang live po nila Kalingap Rab at ni Kalingap Jomar ay binahagi nga po nila mga Kalingap ang patungkol po mga Kalingap sa mga nagtatanong kay Carla kung may posibilidad daw po itong makasama sa Hong Kong. At yun po mga Kalingap ang ating aalamin at sasagutin sa vlog dito mga Kalingap. Kaya ano pang hinihintay natin, tara panoorin po natin, bigyan natin ang reaction video in five, four, three, two.
Makasama sa Hong Kong si Carla. Ay, hindi po si Carla kasi wala pa po siyang passport. Yes, sa mga gusto mong tumulong kay na Carla or gusto mag-sponsor sa kanila, mas mainam po na sa passport muna natin, uh, passport muna ang unahin, ano? Kung may mag-sponsor man kay Carla, so isabay na, isasabay na natin kila sina Dara na makakuha ng passport. Ayan, si na Rose Ann, para kung sa susunod na travel, kung may space or may slot, sila naman po yung makakasama. Grabe ano, beneficiary natin pero nakakapunta ng ibang bansa.
For me, okay lang di kasama si Carla sa Hong Kong kasi may pasok siya. And yes po, yun din po, um, aside po sa slot, even si Carla po, hindi rin po talaga niya ma-sure. Kahit po siguro may slot po for Hong Kong, baka an, hindi rin po siya sure kasi po may pasok po siya. And si Carla po kasi is tawag niyan, um, with honors po siya. I mean, um, congrats po natin siya. Um, parang meron po siyang na-achieve na certificate. Uy, naulan na naman. So, Carla, congrats sa'yo.
Ayun, napaka, napaka kasipag mag-aral po ni Carla. Andito pa, uy, si, si Kuya Jens. Asan si Kuya Jens? Andito si Kuya Jens. Kuya Jens, shoutout Papa Joms and sa lahat ng viewers, JomCar. Thank you, thank you po mga kalingap sa mga hindi pa po nakaka, ano, ay, or ano po. Um, promote ko rin po dito yung um, pasupport din po natin si Kuya Jens. Ito sa mga hindi pa po nakasubscribe po kay Papa Jens. Papa Jens dapat ay Kuya Jens. Um, reactor din po siya ng Team Kalingap and kay sa JomCar. Nag-react din po siya. Please support naman po, Kuya Jens po. Ha? Ayos ka lang?
Opo.
Ay! Grabe sa Baguio. Ganda. Di ba ang ganda ng ano, tanawin dito?
Opo. Sobra.
Sobrang sarap pa ng klima. Mas magandang kasama pag andyan ka.
<laughs>
Yeah.
Thank you po, Kuya Jomar.
Thank you, son.
Thank you sa lahat.
Hmm? Thank you, sa?
Sa lahat.
Hmm.
<laughs>
Anong lahat?
Sa pag-aalaga.
Tapos,
Basta yun na po yun.
ayun lang.
<laughs> Thank you po.
Okay. Masaya ba ang, masaya ka ba ang sinamahan kita?
Sobra po.
Sobra? Actually, nasanay, nasanay na lang din ako na mga ganyan sa pagsama kila Kalingap Rab. Yung tipong kailangan samahan, yung mga tulad nyo, angels, pag ano, may kailangan kayo. So, hindi na yan sa akin ah, big deal. Pero iba kasi, eh, mas special ka. <laughs> Narinig mo ba yung sinabi ko?
Ano nga po ulit?
Yung ano? Yung special ka. Narinig mo?
Pera po.
Lalamig yata ah. Teka lang ah. Suot mo na muna to. Suot mo na muna to. Bago tayo tumawid.
Wanna get too close, gonna get it.
I wanna push all the limits with you.
So ayun mga Kalingap, napanood nga po natin yung naging live po ni Kalingap Rab at uh, yung live po mga Kalingap ni Kalingap Jomar kung saan po binahagi po nila ang patungkol po sa nalalapit na pagpunta ng Team Kalingap sa Hong Kong para po magbakasyon kasama ang Matubang family at para rin po bisitahin at makipag-meet and greet sa ilan nating kababayan at supporters po dyan sa Hong Kong. At dun nga mga Kalingap, nalaman po natin nung nakaraan na si Kalingap Jomar po mga Kalingap ay makakasama po sa Hong Kong. Siyempre kasama po dyan ang ilan nating mga kasama sa K-Boys at ang ilang Kalingap Angels at beneficiaries po na may sponsor po sa pagpunta sa Hong Kong mga Kalingap. Ano, subalit mga Kalingap, yun nga mga Kalingap, ano, ang kinakalungkot po mga Kalingap nila Kalingap Rab at ni Jomar ay hindi nga po mga Kalingap makakasama sa pagpunta ng Hong Kong si Carla sa mga kadahilan ng wala pa po ito mga Kalingap passport. Ano, pero sinabi naman po mga Kalingap ni Kalingap Rab na sa mga gusto po mag-sponsor kay Carla, sa mga gustong tumulong para po ito ay magkaroon ng passport, para po pag sakaling meron silang susunod na travel sa ibang bansa, hindi naman po sa Hong Kong, kundi sa mga susunod pong bansa kanila pupuntahan, ay maisama na po itong si Carla mga Kalingap. So, so hindi man po mga Kalingap makasama si Carla sa pagpunta ng Hong Kong, ay may posibilidad naman po ito mga Kalingap makasama sa, sa mga susunod na biyahe o travel po ng Team Kalingap sa ibang bansa pa po mga Kalingap once maasikaso po at may mag-sponsor po sa kanyang passport. At ayun nga mga Kalingap, ano, at narinig na po natin mga Kalingap, pinaliwanag po ni Kalingap Jomar ang mga dahilan po mga Kalingap nang hindi po pagsama ni Carla sa Hong Kong. Dahil nga daw po sabi po ni Kalingap Jomar ay limited lang po mga Kalingap yung slot po ano ng mga makakasama sa Hong Kong. Kaya kahit gustuin man po na maisama po ang marami ay hindi po talaga kaya mga Kalingap. At sinabi rin po mga Kalingap ni Jomar na kung may posibilidad man na may available slot po para kay Carla ay maaaring hindi rin po ito sumama mga Kalingap dahil hindi po nito pwedeng pabayaan ang kanyang pag-aaral. So ito po ay naintindihan po natin at kailangan po natin intindihin mga Kalingap na si Carla po ay nag-aaral mga Kalingap at kailangan po matutukan ang kanyang pagiging honor student mga Kalingap. Ano? So yun lamang po mga Kalingap ang ating update. Ano? Sana po sa mga susunod na pagbiyahe ng Team Kalingap ay makasama na po ng kumpleto ang tambalang JomCar. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap dance, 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 dance. Team, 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 Team Kalingap, team, team, team.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J,
Team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Kalingap.
Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapanganyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team, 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 Kalingap, team, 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 team,
Team Kalingap Dance, Dance.